Seguridad sa na ipinatutupad sa Baguio Cemetery, mahigpit na. Bulaklak at kandila sa flower stall sa gitna ng lungsod, mabenta na rin. May report si Christine Bornolia Sabaway ng P T V Cordillera Live.
Rise and shine, Audrey, kahit malakas ang buhos ng ulan dito sa Baguio City, maagang binuksan ang Baguio Public Cemetery sa publiko para bisitahin ang puntod ng kanilang kaanak. Maaga pa lamang, nakadeploy na ang humigit isang daang pulis sa halos sampung ektaryang Baguio Cemetery at Baguio Memorial Park. Bilang bahagi ng paghahanda sa undas, nag-inspeksyon ng Baguio City Police Office sa loob at labas ng sementeryo. Naglagay pa sila ng signages para sa mas maayos na pag-iikot ng mga bisita. Kahit pa nararanasan ng pag-ulan, tuloy ang pagbabantay ng mga pulis at iba pang volunteers.
We made the plan. Eh, so dry run na noon, titignan namin yung actual na uh, deployment po, kung masusunod talaga. At the same time, ito, yung weather, kung titignan nyo naman. Ano, at least uh, uh, inaasahan din natin yung itong weather na to will may, it will persist uh, from uh, today maybe, uh, even uh, after uh, tomorrow.
Una nang nagpaalala ang lokal na pamahalaan ng Baguio City at mga otoridad na mula ngayong araw hanggang Nobyembre dos, ipinagbabawal ang pagtitinda sa loob ng sementeryo at pumarada malapit sa sementeryo. Ipinagbabawal ding magdala ng matutulis na bagay, baril, alak, sigarilyo, flammable materials, gambling materials at loudspeakers. Inaasahang nasa dalawang libong katao ang pupunta sa Baguio Cemetery at Baguio Memorial Park na pinakamalaking sementeryo sa lungsod. Karagdagang paalala ng pulisya,
Maging handa po tayo at uh, we, are, we didn't expect yung uh, weather condition po natin ngayon. Magdala po sila ng kanya-kanyang payong po nila. Pagka may concern po yung ating mga constituents na bibisita po dito, uh, rest assured na yung ating kapulisan is handa na uh, i-assist sila.
ang ibang ahensya ng pamahalaan tulad ng B F P at C D R R M C ay magtatayo ng medical assistance desk sa sementeryo upang umalalay sa mga nangangailangan ng tulong. Malakas na rin ang bentahan ng bulaklak at kandila sa flower stalls sa gitna ng lungsod ng Baguio. Sa inilabas na panuntunan ng lokal na pamahalaan ng Baguio City, ipinagbabawal na ang paglilinis sa loob ng sementeryo ngayong araw. Tanging pag-aalay na lamang ng bulaklak at pagbisita ang aktibidad dito sa loob ng sementeryo. Samantala, inaasahan ding dadagsa ang mga bisita bukas dito sa Baguio Public Cemetery. Yan muna ang latest update mula dito sa Baguio City. Christine Bornolia Sabaway para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.
Maraming salamat, Christine Sabaway.